Labindalawang pamilya ang pansamantalang naninirahan ngayon sa Delpan Evacuation Center sa Maynila.
Gumuho kasi at lumubog sa tubig ang kanilang mga bahay. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Nagkalat sa dagat ang mga kahoy at mga gamit na ito sa Isla Puting Bato, Barangay twenty Tondo, Maynila. Ang ilang naninirahan sa lugar, nire-recover ang mga pwede pang mapakinabangan. Labing dalawang bahay ang gumuho at lumubog matapos wasakin ng alon at bugso ng hangin ang mga pundasyon nito. Dahil gawa sa mga kahoy, madali itong bumigay. Kabilang sa nawalan ng tirahan sina Cielo Abella. Ayon sa kanya, nasa dalawampu't limang taon na silang naninirahan sa Isla Puting Bato, pero ngayon lang ito nangyari. Problema niya ngayon ang ilan nilang gamit at mga dokumentong lumubog sa tubig.
Yung bagyo nga po hindi bumagsak. Ewan po namin kung bakit po kaganina nagganon po yung mga bahay. Mga uniform ng mga bata, wala na po. Mga gamit nila sa school, lahat po. Mga dokumento sa mga pag-aaral po nila, wala na po. Mga birth certificate, wala na po. Basa na po lahat.
Kwento ng residente si Dennis Nerviol, tatlong poste lang ang unang bumigay at naayos naman nila ito. Pero bigla na lang daw sunod-sunod ng gumuho ang mga dikit-dikit na mga bahay.
Yung iba, kukulamber, good lumber, kaya ano, may hinang klase lang na kahoy, mga kababad sa dagat. Kaya nabali yung mga, ano, mga tukod. Pag-ayos nila sa ilalim, bumigay na yung mga poste. Hanggang nag bumulusok na lahat.
Nakalikas naman agad ang mga residente kaya walang nasugatan. Sa Delpan Evacuation Center muna pansamantalang titira ang mga apektadong pamilya. Umaasa naman sina Cielo at Dennis na mabibigyan sila ng tulong para maipagawa ang kanilang mga nasirang bahay.
Pag-uusapan po ng ating alkalde at ni Vice Alkalde kung ano po yung dapat pong gawin sa kanila at saka kung ano po man yung maaaring tulong. Hindi po po sila pwedeng bumalik.
Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.